Ako po, naka-video pa.
Ni, tulog ka na!
Ako po.
Ni, tulog ka na, gabi na. Okay, matutulog na tayo. Ay, ano, anong nasa gitna ng langit at lupa?
Ano?
Ano yung nasa gitna ng langit at lupa?
Langit at lupa.
Ako pa.
Ah,
Liwanag.
Dagat.
uh,
Papa ko, liwanag.
Oh no! Ano? Mali. Ano, ano? Logical lang yan.
Bisaya.
Oh, ano? <laughs>
Magmanong nauna na.
Oh no!
Eh, eh.
Ang nauna?
Wait lang. Trenta y cuatro.
Oh no! Oh, ano? Sagutin nyo na ay. Ibigyan ko kayo ng ano, pang-connect. What? Ah, uh, may pang-connect. Uh, ano? Ikaw, Chen, bibigyan kita ng pang-connect mo.
Ako nga nagbibigay ng pang-connect sa'yo pa.
<laughs> Uh, ano, bibigyan kita ng isang libo.
Ako na lang!
Pag nasagot nyo. Sige na, sagutin mo.
Ano yun? Tanong?
Ano nga yung nasa gitna ng langit at lupa?
Si Lord.
Wow.
<laughs> Puno.
Puno mo dyan may isa. O, ano? Sagutin nyo na. At bibigyan ko kayo ng kwan.
Wala ka namang pera pa.
Oh no! <laughs> Wala ka ng pera.
Ah, saan?
Basta, o, ano?
Labas muna bago, bago sagot.
Ano?
Yun na pa!
Napa, okay. This one, layo naman ang sagot mo. Ano ang nasa gitna ng langit at lupa?
First letter! First letter.
Impyerno.
Oh no! Tigsan tama naman, impyerno.
First letter pa.
Ba't ang hindi nyo kayang sagutin?
First letter nga!
Uh, ano?
Papa, tinatanong kita ng clue!
A.
A.
A at saka T. At.
<laughs> Ah, uh, wala tayong uh, sinabi ko na nga, o ano ang pa, ano sa pag oh, nasa gitna ng langit at lupa?
Pangalawa.
Una.
Nanang tae.
Nasa gitna ng tae, tigsan tama mo.
Oo.
E.
<laughs>
Ikaw, Sandra.
Palama A. A.
No, no, no,
Ikaw.
<laughs> A.
no.
T A E, tae. <laughs> A.
Oh, ikaw, Sandra.
Alagitna ng tae, A.
Ikaw.
Hams.
Ha?
Hams. <laughs>
Ha?